Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation.
Muli po mga kapatid, uh, mapagpalang araw sa ating lahat at ganoon din po sa lahat nating nakasama sa ating social media platform, sa F B Live, ganoon din po sa ating YouTube channel. Muli po, inanyayahan ko po ang lahat na muling tumayo dahil sa ating uh, pagbabasa ng banal na salita. At ang ating, uh, our readings is taken from the Holy Gospel of Saint John chapter three, verse thirteen to seventeen. The one has ever gone into heaven except the one who came from heaven, the Son of Man. As Moses, just as Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up, that anyone who believes may have eternal life in him. For God so loved the world that he gave his only one Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Sa ating wika, wala pang sino mang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. At kung paanong itinaas ni Moses ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumpa, sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamagitan niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Magsiupo na po ang lahat.
At uh, sa araw na ito ay napaka-espesyal sa ating inang simbahan sapagkat ang araw na ito we celebrate the Feast of the Holy Cross. No, pagparangal, the exaltations of the Holy Cross. Pagparangal sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Lahat ba sa atin dito marunong mag-sign of the cross? Siguro lahat marunong. So, siguro minsan sa atin may, may mga tanong sa isipan kung bakit tayo nagsa-sign of the cross, no? At bakit ang cross sa atin ay napakahalaga? Lahat ng mga bagay na before natin sinimulan, tayo'y nagsisimula sa pagsa-sign of the cross. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ito'y hindi ordinary na tanda o tinatawag na sagisag, no? Pag tayo nagsa-sign of the cross, ito ay tanda ng kapangyarihan ng Diyos, tanda ng kanyang pag-ibig, tanda ng kanyang pagtubos sa atin at pagpapatawad sa atin. Tanda ng Diyos na natagumbayan ang kasalanan at nalupig si Satanas. Tanda din at bilang paanyaya sa atin na ang krus ay paanyaya ng Diyos na sa ating pangaraw-araw na ating buhay ay dalhin at pasanin natin ang ating krus. At ang pinakahuli nito, sa pamagitan ng krus, tinanggap natin ang ating kaligtasan. Hindi kung ano tayo, mabait tayo, lagi tayo pumupunta sa simbahan, ito lamang ay mga bunga ng kaligtasan. So muli, palakpakan natin ang ating Panginoong Hesukristo. So gusto ko gusto ko mag uh, kunting kwento ba't nag may nagkakaroon ng parangal ng sa Holy Cross ng ating Panginoon. So nung time ni ni Emperor Constantine, no, siya yung emperor sa Roma, meron siyang meron nung time na yon, merong digmaan. At before mangyari ang digmaan, nagkaroon siya ng vision. At sa wikang Latin, ito ang sinasabi, in hoc signo vinces, na ang ibig sabihin, sa tandang ito, ikaw ay magtatagumpay. At yung tandang iyon ay krus. No? At alam naman natin ang kanyang ina na si Santa Helena, Reyna Helena. At ito'y laging dinidi, pinagdiriwang din natin, no, sa Santa Cruzan. At um, nung time na Nilagay ito ni Saint, uh, ni Emperor Constantine sa mga kalasag, yung mga baluti. Sila'y nanalo. At simula nung time na yon, tinanggal ang pag-uusig sa mga Kristiyano. Kaya si Saint Constantine ay malaking bagay sa ating uh, panampalataya din. Ganon din, nung time na yon, hinanap nila yung krus ng ating Panginoon. Meron silang krus na nakita. Pero paano ba siya i-test ang krus na ito ay totoong krus ng ating Panginoon? Ang bawat krus na nahanap ni Santa Elena, Reyna Elena, nilagyan nila ng patay, no, ng bangkay. Nung nilagay nila yung bangkay sa krus na ng ating Panginoong Hesus, no, ang bangkay ay nabuhay, no. No, ibig sabihin, sa lahat ng mga krus na kanilang nahanap, yung may isang krus doon na tunay na krus ng ating Panginoon. Dahil ang, bu- ang bangkay ay nagkaroon ng buhay. So, purihin at palakpakan ng ating Diyos. Ngayon naman ay papasok tayo sa bakit ba malaki ang pagpahalaga natin at pagparangal sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Pinakauna, lagyan ko, nilagyan ko ito ng acronyms para madali po nating maintindihan at higit sa lahat, maaalala po natin ang krus ng ating Panginoon. Bawat tayo'y magsa-sign of the cross, bawat time na tayo tumingin sa krus, ito ang malalagay sa ating isipan. Pinakauna, Christ's love revealed on the cross. Ang pagmamahal ng Diyos, ito ay napakita sa krus. Oh. At sabi nga ni Saint Paul, sa sulat ni Saint Paul sa mga taga-Romans, Romans chapter eight, verse thirty-eight to thirty-nine. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither heights nor depth, nor anything else in all creations will be able to separate us from the love of God that it in Christ Jesus our Lord. Ang krus, ito ang sentro ng pag-ibig ng Diyos, no? Kaya kamatayan man, kapangyarihan man, kasalanan man, kap- demons man, mga anghel man, lahat ng likha, walang makapaghiwalay sa pag-ibig ng Diyos dahil sa krus. Dahil ang Diyos nag-alay ng kanyang anak sa pamagitan ng krus. At sa pamagitan ng krus, ito ang pag-ibig na hindi na hindi na break, no?
Ito ay sinecured dahil sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi dahil sa performance, yung mga ginagawa natin, o yung mga circumstances sa buhay. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan. At ito ay ipinakita, ipinarevealed through the love, the life of Christ in the cross. Ang ating Panginoong Hesus nakabayubay sa krus. Pangalawa, ang letter R. Yung una ay sa C. Yung pangalawa ay redemption and forgiveness. Ba't kailangan tayong i-redeem ng Diyos sa pamagitan ng krus ng ating Panginoong Hesukristo? Noong time na yun, mga kapatid, ang tao ay nagkakasala. So, kailangan tubusin sapagkat ang kasalanan kailangan may bayad. So sa Ephesians chapter one verse seven, in Him we have redemptions through His blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. Saan tayo, paano tayo niredeem ng Diyos? Sa pamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Saan binuhos ang dugo ng ating Panginoon? Through the cross. Sa pamagitan ng cross. We redeem and we are forgiven. No? Tayo itinubos. No, nawa sa bawat pagtingin natin sa cross, bawat pagsasign natin ng cross, no? Pagising, nagsasign of the cross, bago matulog, nagsasign of the cross, bago kumakain, nagsasign of the cross. Ito ay tanda na tayo itinubos ng Panginoon. And whatever that we receive, it is by His grace. No? So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Sabi din sa Colossians chapter one verse thirteen to fourteen, For He has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son He loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. Dating namuhay sa darkness, no? Sa kadiliman. Ngayon, dahil sa krus ng ating Panginoong Hesus, tayo ay dinala sa liwanag. Napansin niyo ba, kapatid, na mayroong mga time na tayo'y muntik matukso sa ating buhay? The temptations is there, no? Sa bawat paglalakbay natin, mayroong temptation sa buhay. Sapagkat ang ating kalaban nandyan, sa bawat minuto, sa bawat oras na tayo'y, mati, tayo'y tutuksuhin. Ngunit, sa pamagitan ng krus ng ating Panginoong Hesus, there is a sign. It, it is hindi lamang gesture, ito ay kapangyarihan ng Diyos. The time that we do the sign of the cross, no? Sinusurrender natin ang ating buong pagkatao sa Diyos, no? And through the lights of God, through the lights of Christ, no? Maihayag kung ano ang kasalanan. At sa pamagitan nito, Nung papasok sana sa kasalanan, natatanggal. No? Kaya napaka, naka, napakamapalad natin bilang isang Katoliko na minsan siguro mayroong, kasi sa akin din mayroon din nagtatanong, ba't tayo nagsa-sign of the cross? Dahil hindi nila alam ba't tayo nagsa-sign of the cross. Ang pagsa-sign of the cross, ito ay kapangyarihan ng Diyos that the Lord redeemed us. No? We are forgiven it because of the cross of Christ. Dahil sa cross ng ating Panginoon, pag titingnan, although maliit lang, pero ang cross na ito ay napakahalaga bilang mga Katoliko. So sa letter O, mga kapatid, through the cross, we overcome, Christ overcome the sins and Satan. Colossians chapter two, verse fourteen to fifteen. He canceled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. In this way, He disarmed the spiritual rulers and authorities. He shamed them all publicly by His victory over them on the cross. Dito natin nakikita, mga kapatid, na ang kasalanan sapagkat ang krus nung una ay tanda ng curse, no? Nung time sa Panginoong Hesus, ang krus, ito ang pinaka huling parusa. Ibig sabihin, napabig, napakabigat ng parusa. Ngunit, sa pamagitan ng pagmamahal ng Diyos, sa pamagitan ng redemptive love of God, Christ overcome it. Siya'y naging kasalanan na tayo sana magbabayad noon. Ang ating Panginoong Hesus ay nagbayad sa krus. Kaya dito, sabi nga, tinatanggal ang record ng ating kasalanan. Kaya nung tayo nabinyagan, natanggal yung tinatawag natin na original, original sin. Sapagkat ang tanda na tayo nagkakasala, may kamatayan. Kaya ang kamatayan, ito ay na-overcome ng ating Panginoon. Siguro sa lahat, siguro sa mga nag-aaral din sa mga life of the saint, maging kamatayan, hindi sila natatakot. Bakit? Dahil sa tanda ng krus ng ating Panginoon. Christ overcome it. And we also, the believers of Christ and the followers of Christ, we overcome it. Bakit? Pinakita ng ating Panginoong Hesus paano siya namatay at paano siya nabuhay. So purihin at palakpakan ng ating Diyos na buhay. At sa letter S, mga kapatid, self-denial and discipleship. No? Sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Lucas chapter nine verse twenty-three, And he said to them all, "If anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me." Ito'y paanyaya sa atin. Ang krus ay isang paanyaya sa atin na bilang tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo, kailangan pasanin din natin ang ating krus, no? At higit sa lahat noon, magpasan din tayo ng iba. Siguro sa mga magulang, madaming pinapasan. Maging sa mga anak, madami ding pinapasan na krus. Maging sa ating mga sarili, madami tayong mga krus. Pinakauna, sa ating buhay, meron tayong mga instances na tayo'y nadadapa, nagkakasala. Sa pamagitan nito, may times na ito'y bumabalik sa atin. We have a guilt feelings na ito'y nagawa natin ang mga kasalanan ito. Tayo naging suwail bilang isang anak. Ganon din, may mga magulang din naging suwail sa kanilang mga anak. So, itong lahat ay ito'y bahagi. May mga pagsubok, pagsubok sa trabaho dito sa bansang Qatar. Dahil kami ay meron din kaming mga grupo, no? Grupo sa safety. Ako'y nasa safety field din kasi. Ang dami din dito na yung sahod nila tinatawag lang A T M, every three months daw, no, bago sa sumahod. Pero mayroong iba naman doon, nine months. At sa gawaing ito, siguro madaming iba na hindi nakakaalam. Merong sumahod dito, one year na mahigit, mga kapatid, before pa siya nakasahod. Kaya sa ating pagdadala ng ating krus, ito'y if we deny ourselves, hindi ibig sabihin na parusahan ang ating sarili. Na ibig sabihin nito, we need to submit our will to God's will. At sa pamagitan nito, ang Diyos ay malayang gumalaw sa ating buhay. No? At pasanin natin ang ating krus, sapagkat ang lahat ng pags-, lahat ng pagtitiis, there always a reward sa dulo nito, mga kapatid. So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. At lagi po natin tatandaan pag tayo tumitingin sa cross, pag tayo nagsa-sign of the cross, that through the cross, we has been saved. No? Through the cross, we receive the salvation and eternal security. Pag sabihin natin eternal na secured ba na tayo ligtas? It is eternally secured. Bakit? Siguro may tatanong na iba, siguro kaya na sinecured ako ng Panginoon na ako'y ligtas? Sinecured, mga kapatid, dahil ang nag-alay ng buhay sa krus ay siya mismo, ang anak ng Diyos, na ang Diyos na hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at siya nagkatawang tao, namuhay na kasama natin at nag-alay ng buhay sa krus. It is eternal security. We are secured dahil sa krus ng ating Panginoon. Hindi dahil kung ano tayo, dahil sa pagsisikap natin, kasi bilang tao tayo nadadapa. Kahit sa pagsisikap natin, tayo pa rin natitisod, nadadapa tayo. But by the mercy of God, He established the sacrament. At isa sa mga sakramento nito ay sacrament of confessions. This is the mercy of God. No? This is the mercy of God. Kaya sa bawat go, pagda-, pagdalo natin ng confession, binibigyan tayo ng absolution, and there is a sign of the cross. Lagi nating tandaan, mga kapatid, ang cross ay hindi ordinary. Sabi nga dito, Hebrews chapter two verse fourteen, For as much as the children are partakers of flesh and blood, He also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that the power of death, that is the devil. Mm. Sapagkat ang may kapangyarihan ng kasalanan, si Satanas, no? Nung mga unang ninuno natin si Eva at Adan, nung sila nagkakasala, ang kapangyarihan ng kamatayan ay nasa kay Satanas, no? Before pa nagkasala ang tao, all the dominions ibinigay saan? Sa mga unang ninuno natin kay Eva at Adan. Ang lahat ng pamamahala ay ipinagkaloob sa kanila. Kaya sa pamagitan ng kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo, naihayag na ang kamatayan ay has been destroyed. Death has been destroyed. At sabi nga sa Revelation chapter one verse eighteen, I am he that lived and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. Have the keys of hell and death. Saan na ngayon ang susi ng kamatayan at ang impyerno? Nasa sa ating Panginoon, mga kapatid. Kaya ang krus, lagi nating tatandaan, mga kapatid, na sa bawat hamon ng buhay, huwag nating kalimutan na ang krus ay kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng naligtas, no? Sa lahat ng naniwala. Ngunit sa lahat daw ng mga mangmang na na-destroyed, ito ay kamangmangan. Na ibig sabihin sa kanila ay walang kabuluhan. Ngunit sa lahat ng naligtas, naliligtas ng Diyos sa pamagitan ng krus ng ating Panginoong Hesukristo, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Lagi nating tatandaan, mga kapatid, na ang krus, huwag tayong mahiya sa krus. Although, nung time sa mga Roma, ito ay kahihiyan talaga. Kung tayo nagkakasala, sa totoo, nakakahiya talaga, mga kapatid. Sa lahat naman dito, naka-experience ng confession. If we have a good confession, minsan nakakahiya yung mga kasalanan na nagawa natin, no? Bilang isang tao. Kaya ito ay totoo. Kaya ang Diyos na tayo sobrang mahal, Sa bawat pagtingin natin sa krus, tatandaan natin lagi na tayo'y mahal na mahal ng Diyos. No? Walang sino mang makapaghiwalay sa atin. At tatandaan natin lagi, mga kapatid, na ang Diyos ang tumawag sa atin sa gawaing ito. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Nawa, ang krus ng ating Panginoong Hesus magbigay tanda sa atin sa lahat ng ating gagawin. Huwag tayong makalimot magsa-sign of the cross. It's glorify the Triune God. Ang Ama, Diyos Ama, Diyos Anak, at, at ang ating Diyos Espiritu Santo. To God be the glory. Hallelujah, hallelujah.